Plunder case na isinampa sa Ombudsman laban kay Vice President Sara Duterte tinawag na rehash ng Partido Demokratiko Pilipino. Detalye ng balitang niya mula kay Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Tinawag ng Partido Demokratiko Pilipino na rehashed ang kasong plunder na inihain kanina sa Office of the Ombudsman ng ilang grupo laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay PDP Deputy Spokesman Attorney Ferdinand Topacio, mistulang libangan ang pag-recycle sa naturang akusasyon laban kay VP Sara. Tila itinaon din anya ito sa pagbibigay ng Commission on Audit sa Office of the Vice President ng pinakamataas na rating sa audit at malinis na Bill of Health sa aspeto ng accountability. Sinabi pa ni Topacio na kung gusto talaga ng mga naghain ng kaso na magkaroon ng hustisya sa pondo ng bayan, na nilang habulin ay ang mga sangkot na kongresista. Tinawag din ng partido na lapdog ang kasalukuyang ombudsman kung saan binabaluktot anya nito ang batas para lamang masunod ang mga utos ng kanyang trainer at master na si Pangulong Bongbong Marcos. Mistula rin anya nga natataranta ng administrasyon dahil nalalapit na ang pagiging susunod na Pangulo ni VP Sara habang patuloy naman na bumabagsak ang credibility at trust rating ng administrasyon. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes Adra, TatakRMN.